Hello mga idol, what's up? Good evening po sa inyong lahat. Update lang po. <coughs> <coughs> January 15, 2025. <coughs> Ma, sorry lang. Di po ako nag-ihaw. Ay, si Kuya nagloto. Aris <laughs> <laughs> si Jamal mau? Ay kabalakan na eh kay Binlan ko no kay si Jamal. Ade si Jamal, suspect. Wah. Suspect, suspect, kawatan ng bibi. Tekanta ni. Oy, di ko on. mo bala <laughs> mo. Tekanta ni magali. Uwatan ng bibi, alas 2, do, alas dosi. Kana. <laughs> Otro na garina. <laughs> <laughs> Balyon ko ng imo baby. <laughs> ah, suspek suspick, suspick, daw bibir. <laughs> <laughs> <Sa kabibir. laughs> ah,